Bawat araw ay ating nasasaksihan at nararanasan ang biyaya at pagpapala ng mga diwata. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Isang magandang araw sa inyo. Dahil ngayon ay Miyerkules Santo at ating pag-uusapan ay patungkol sa Diyos. Pag pag-uusapan natin ang tungkol sa Diyos, ang tawag nating mga Pilipino sa Diyos ay diwata. Kasi ang salitang Diyos ay hango sa salitang Grego na nagmula sa pangalan ni Zeus. Sa ating bansa, bilang Pilipino at bilang katutubo, ang tawag natin sa Diyos natin ay diwata. Ang diwata ay maraming pangalan. Kung ikaw ay nasa Northern Luzon, maaring ang tawag sa Diyos nila o diwata nila ay Kabunian. Tayong mga Tagalog, ang tawag natin ay Bathala. Sa Central Visayas ay Laon, samantalang sa Mindanao naman ay Magbabaya, no? Maraming maraming pangalan ang Diyos according sa mga tribo. Pero ang pag-uusapan natin patungkol dito ay ang biyaya at pagpapala ng Diyos araw-araw. Dahil kasi sa atin, tuwing mahal na araw lang natin ginugunita o inaalala, nagkakaroon tayo ng spiritual consciousness tuwing mahal na araw na dapat is lumapit tayo sa Diyos. Diba? Parang actually, nagpapasalamat din tayo dahil kasi dumating ang mga Katoliko at binigyan tayo ng panahon upang gunitain at alalahanin ang Panginoong Maykapal during this Lenten season. Pero bilang Pilipino, dapat araw-araw natin ginugunita at inaalala ang Diyos o ang mga diwata sa ating buhay. Dahil araw-araw, tumatanggap tayo ng biyaya. No? Dahil bawat araw na binigay niya ay banal. Tulad ng pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, ay meron tayong biyayang natatanggap. Ito yung ating buhay. Gayon din, yung mga banal na lugar is na pinupuntahan ninyo, tulad ng mga simbahan, di ba? Nagkakaroon tayo ng mga pilgrimage, uh, bisita iglesia, alay lakad, at pagpapanata upang pasalamatan ang dakilang lumikha. Pero bilang mga Pilipino is dapat natin araw-araw natin makilala ang biyaya at pagpapala ng Diyos ng mga diwata sa ating buhay. Tulad ngayon, no, sumisikat ang araw, nagising tayo, ay meron naman tayong buhay. Pero ang mga tao, depende na lang kung paano nila ginagamit yung buhay nila araw-araw. Kasi merong iba gumigising. Okay, inom ng kape, Facebook, negative energies kaagad ang dumadating sa kanila, katulad ng mga masasamang balitang nagaganap sa ating kapaligiran. O di kaya kung paano natin itrato o alagaan ang ating buhay. Minsan, ang pag, pagkakaroon ng sakit ay hindi na natural. Nagagawa ito, nangyayari ito dahil nga sa mga trabaho na Ikinikilos natin na ini-invite natin ang negative energy. Gayon din naman, di ba? Parang ang, ang natural na pagtulog natin is dapat gabi. At ngayon, sa panahon ngayon, ang mga tao gising sa gabi, tulog sa umaga. Kaya nababago ang pamamaraan ng pag-aalaga natin. Kaya nagkakaroon tayo ng karamdaman. Hindi ito nais ng mga diwata mangyari sa ating buhay. Kaya sa halip na baylan ay sinisikap natin sundan ang araw sa kanyang pagsikat at sa paglubog. Kaya ang gamutan din natin ay tuwing may araw, may sikat ng liwanag at hindi sa dilim. So ito mga kalahi, kung paano natin pinapangalagaan ang ating sarili, ay yun din ang ating pagtangkilik o paggunita sa Panginoong Maykapal. Ngayong araw na ito, madalas sinusubukan natin yung kakayahan ng bawat isa, yung kapangyarihan na dumadaloy sa ating katawan. Tila ba sinusubok natin ang kapangyarihan ng Diyos? Yung pagpapanata o pagpepenitensya, yung paglalakad sa apoy, o kaya pagsasakit sa sarili, yung flagellation o paghampas. Iba nga, may nagpapapako sa krus para lang patunayan ang kapangyarihan ng Diyos ay dumadaloy sa kanilang buhay. Sa totoo lang, hindi ko makitaan ang itong tradisyon na yon, no, ng mga Pilipino ay hindi likas sa atin, kundi ito ay ating natunghayan o namana natin sa kaugalian ng mga Hindu, no, sa mga Hindu, dahil ang mga Hindu ay mayroong pananampalataya na sila ay humihiga sa pako, kumakain ng mga bubog. It is just a test of faith na may sumasaping mga espiritu. Meron din ako nakita na isang video na isang baylan, baylan ng mamanwa na nagsindi ng kandila at kinain niya ito, no? So parang yung mga kakaibang gawain ito na medyo yung weird nga, no, na pananakit sa sarili ay isang katibayan na parang ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa atin. So sa nakikita natin, dapat ang pagmama-, dapat yung pagmamahal natin, no, o pagpapatibay ng ating pagmamahal sa Diyos o sa mga diwata ay hindi dapat kakitaan ng ganitong pagsasakripisyo, mga excessive sacrifice. Kasi kung talagang mahal natin ang Diyos, ay dapat din natin alagaan ang kanyang nilikha. At tayo bilang isang tao ay perfect manifestation of God's creation. So hindi lang mga tao, kundi mga hayop, mga halaman, at pati yung lunan na ating pinupuntahan ay dapat pangalagaan din natin.
Sa pag-alis ninyo bukas, Huwebes Santo, marahil kayo ay mag, ano, mag-aalay-lakad, pupunta kayo sa mga simbahan. Yung mga simbahan ito is mga gawa ng tao para maging pook ng pagtitipunan ng mga mananampalatayang Katoliko o kung ano man ang relihiyon niyo, no? Sana alalahanin niyo din yung lugar na kinatatayuan ng simbahan, eh, likha ng Diyos na sana'y alagaan niyo din at huwag po kayo magkalat ng mga basura na gawa ng tao. Dahil sa pagtatapon o pagkakalat ng basura ay maaaring magdulot ito ng kasamaan sa ating kapaligiran. Gayun din sa mga nagpaplanong mag-beach. Dahil kasi kadalasan tuwing mahal na araw, yan ang bakasyon ng mga tao na magpupunta sa ilog, magpupunta sa dagat, magpipiknik, magsalo-salo, no? It's nice na ka-, naging kaugalian ninyo na mag-enjoy during Holy Week dahil ito yung panahon na walang pasok, walang trabaho, no? So talagang enjoy, enjoy ang vacation, no? It's worth, no? Worth naman po kayo magkaroon ng bakasyon, pero sa inyong pagkilos ay pinapaalalahanan ko po kayo, eh sana maging aware po kayo sa mga kalat na inyong tinatapon sa kalikasan at sana ay magkaroon po kayo ng sense na uh, communing with nature is communing with God, communing with the Diwata. So pangalagaan niyo rin po ang lupa, ang kapaligiran, kasi ito rin ay banal. Kung paano nating pinapahalagahan ang mga replika sa simbahan, ang imahe ng mga santo, ng mga diyoses, no? Eh sana pahalagahan niyo rin yung kapaligiran kung saan nakatirik yung simbahan. Kasi ito ay banal, maging yung nasa labas ng simbahan, yung kalsada, ito rin ay banal, o even ang inyong sariling tahanan ay banal din po, no? So, hindi po na tayo dapat lumayo na kung tutuusin para hanapin ang something sacred para ma-awaken yung ating spiritual consciousness. Sabi ko nga kahapon sa isang uh, kalahi natin, dahil kasi super busy, kaya hindi niya nararamdaman na siya, na maraming taong nagmamahal sa kanya. Sabi ko, if you focus yourself your, to yourself, o kumbaga, kung kikilalanin mo ang iyong sarili, magkakaroon ka ng panahon upang suriin ang iyong sarili, mararamdaman mo na maraming nagmamahal sa iyo. Mararamdaman mo na may mga nagdadasal sa iyo. Dahil kasi meron tao talaga sensitive sa prayer na kahit malayo, is nararamdaman niya yung panalangin. Katulad ko, nararamdaman ko ang mga pagsuporta niyo, ang panalangin ninyo, at minsan ang mga kahilingan niyo. Kaya nga, every day, every day, I make it to the point. Pagsikat ng araw, paglubog ng araw, ay idinudulog ko sa Panginoon ang lahat ng inyong kahilingan. Kaya nga, Para maging specific tayo, sana mag-comment kayo below para mabasa ko rin kung ano ba talagang specific na request ninyo. Either mapapanood niyo ako dito sa TikTok o di kaya sa YouTube channel, o kaya mag-message kayo, mag-email kayo sa akin sa apoadman at luntiangagama dot org or puntahan ang aking website sa w w w dot landas ng lahi dot com. So mga kalahi, sana ngayong mahal na araw o Semana Santa, eh isipin ninyo na ang lahat ng bagay, ang bawat araw ay banal at ang bawat lugar ay banal. Ito muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Agab, ng Luntiang Agama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam!